So, ayun na nga guys, grabe. Binulgar na naman ni Attorney Topacio yung mga korupsyon na nangyari sa ating bansa guys. Talagang puro korupsyon na lang yung mga nangyari. Pero bago natin panoorin yung video guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video para maraming makapanood guys. Grabe na naman yan. Kay aga-aga na naman, kay aga-aga, tapos ganyan yung maririnig mo. Yun na nga, yung agriculture daw, kung saan galing si P B B M. Siya yung sekretary nung unang pag-upo niya. Binansagang, uh, binulgar ng C O A at ombudsman guys. At ngayon, binanggit na ni uh, Attorney Topacio sa radyo at saka sa T V. Grabe, panoorin, panoorin lang natin yung video para marinig nyo.
C O A Audit Report. Fact check nyo ako. Ha? Kung hindi totoo to, batukan nyo ako.
Wag.
Hmm, eto.
Wag naman.
Sa Department of Agriculture, C O A Audit Report twenty twenty-three.
Hmm.
Ha? Sinasabi nito that for twenty twenty-two, nung si Pangulong Marcos ang uh, concurrent na kalihim ng Department of Agriculture, di ba? Siya muna ang nag-Department of Agriculture.
Yes, yes. Opo, opo. Mm.
Meron siya ritong mga disallowance and suspension.
Yun.
Yan. Subject to final report ba ito? Okay. Ang disallowance and suspension ng Department of Agriculture noong si Pangulong Marcos ay kalihim ay, hold your breath, two point one seven six billion.
Oh!
Billion. Okay.
Sobrang laki.
Grabe.
Ngayon, ito, meron pa, bukod doon ay one point five two one billion.
Grabe, grabe.
Billion settled suspension, disallowances, and charges.
Grabe guys.
Then, may ibig sabihin yan ay may six hundred fifty-five
Ganyan. Ganyan dapat yung mga inimbestigahan ng Quadcom, hindi lang si V P Sara guys. Grabe, bilyon-bilyon na nangyari dyan. Bilyon-bilyon na pala yan. Tuloy natin, patuloy natin, patuloy natin.
million na unsettled na suspension.
Hmm, hindi pa
Okay. At ang total unsettled ng D A sa ngayon, sa oras na ito, ay seven point three five seven billion.
Billion.
Billion sa ngayon as of the last audit, yung twenty twenty-three.
Wow. Opo. Twenty okey.
Okay. Nandito yan po. I-fact check nyo ako. May website po ang Commission on Audit. Hanapin nyo, hanapin nyo po itong C O A Audit Report twenty twenty-three sa Department of Agriculture.
Mhm.
Yan.
Department of Agriculture, pinakakorap na ahensya ng pamahalaan ayon sa isang ombudsman. Naritong news scoop ni Gia Rafael.
Ibinunyag ni Ombudsman Samuel Martires na talamak pa rin ang korupsyon sa pamahalaan. Ayon kay Ombudsman Martires, libo-libong kaso ng korupsyon na kinakasangkutan ng mga opisyal ang kasalukuyang iniimbestigahan ng korte.
Hmm? Di ba sila nahiya dyan?
Mahigit isang libo niya ang kasalukuyang sumasailalim sa case evaluation habang mahigit anim na libo ang iniimbestigahan kung saan mahigit tatlong libo rito ang nakabinbin pa sa Sandiganbayan at Regional Trial Court.
Patu- patunay lang to guys na kung kurap yung sa taas, magiging kurap din sa baba. Ganun yan. Patuloy natin, patuloy natin.
Kita mo, C O A, ito ah, C O A Audit Report. Fact check nyo ako. Ha? Kung hindi totoo to, batukan nyo ako.
Wag, wag naman.
Hmm, eto. Sa Department of Agriculture, C O A Audit Report twenty twenty-three.
Ano, ulitin natin.
Ha? Sinasabi nito that for twenty twenty-two, nung si Pangulong Marcos ang uh, concurrent na kalihim ng Department of Agriculture, di ba? Siya muna ang nag-Department of Agriculture.
Yes, yes. Opo, opo. Mm.
Meron siya ritong mga disallowance and suspension.
'Yon.
Yan. Subject to final report ba ito? Okay. Ang disallowance and suspension ng Department of Agriculture noong si Pangulong Marcos ay kalihim ay, hold your breath, two point one seven six billion.
Oh.
Billion. Okay.
Sobrang laki.
Ngayon, ito, meron pa, bukod doon ay one point five two one billion. Billion. Settled suspension, disallowances, and charges. Then, may ibig sabihin yan ay may six hundred fifty-five million na unsettled na suspension.
Hmm, hindi pa
Okay. At ang total unsettled ng D A sa ngayon, sa oras na ito, ay seven point three five seven billion.
Bilyon.
Billion sa ngayon.
Wow. Opo.
As of the last audit, yung twenty twenty-three.
Twenty okey.
Okay. Nandito yan po. I-fact check nyo ako.
Grabe na yan!
May website po ang Commission on Audit. Hanapin nyo, hanapin nyo po itong C O A Audit Report twenty twenty-three sa Department of Agriculture.
Mhm.
Yan.
Department of Agriculture, pinakakorap na ahensya ng pamahalaan ayon sa isang ombudsman.
Sa mga hindi naniwala, hanapin nyo, search nyo.
Naritong news scoop ni Gia Rafael.
Grabe.
Ibinunyag ni Ombudsman Samuel Martires na talamak pa rin ang korupsyon sa pamahalaan.
Ba? Ombudsman?
Ayon kay Ombudsman Martires, libo-libong kaso ng korupsyon na kinakasangkutan ng mga opisyal ang kasalukuyang iniimbestigahan ng korte. Mahigit isang libo niya ang kasalukuyang sumasailalim sa case evaluation habang mahigit anim na libo ang iniimbestigahan kung saan mahigit tatlong libo rito ang nakabinbin pa sa Sandiganbayan at Regional Trial Court.
<laughs> Gra gra grabe na talaga guys. Di ba sila nahiya sa mga pinagagawa nila? Yung ombudsman hindi natutulog. Talagang walang pinipili guys. Binubulgar kung anong dapat ibulgar. Grabe. Grabe ka na, sumusobra na. So, yun lang guys. Anong, anong masasabi nyo? Comment sa comment section guys kung anong masasabi nyo sa mga korupsyon na binubulgar ngayon guys. Dapat bang uh, ipatupad na yung ano, uh, death penalty sa pinakakorap na politiko? <laughs> Dapat sana manalo si Attorney Vic para Vic Rodriguez para maihain na yung ano na yan, batas na yan. Para lahat ng mga mamamayan panalo. Wala nang ano, wala nang magtatangkang mag ano, magnanakaw sa kaban ng bayan guys pag merong batas na ganyan, matatakot na sila. So yun lang guys, maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mag-share, i-like at, <clears throat> at i-click nyo na rin yung notification bell button para updated kayo sa susunod nating i-upload. So yun guys, God bless.